Siya si Tatay Rolando, sesenta y tres anyos. Si Tatay, pitong taon nang may hika. Pero ni minsan hindi siya nakapagpa-check up dahil sa kawalan ng pera. Kaya naisip niyang gumawa na lang ng sarili niyang nebulizer.
Kung hindi ko gagawin yun, eh, baka <laughs> mamatay ako kaagad eh. Kasi hirap nga maginhawa.
Tatlong taon nang tinatyagang gamitin ni Tatay ang kanyang improvised nebulizer. Nagawa sa pambomba ng gulong ng bisikleta, lumang nebulizer mask at bote ng gamot. Kaya lang aminado siya na nakakahingal din ang pagbobomba. Kaya si Melanie naisipan na i-post sa Facebook ang sitwasyon ng tiyuhin.
Kasi ako, pag mapunta ako dito sa bahay nila, ma- makakunan ko ng video, umiiyak ako kasi sobrang awa talaga ni Tatay Rolando. Kasi gusto niya pa mabuhay sa mundo.